Sa inyong lahat, muli po nagbabalik si Christoph Discreet upang mag-ulat ng mga kaibigan. Kanina po nakita niyo na po ang mga golden mangoes. Ngayon po ay makikita po ninyo ang kakaibang prutas na dito lang po makikita sa La Union.
<laughs>
Pakita sa kanila. Yan po ang baklang pinya, mga kaibigan. Narinig ba ako dyan?
Isa ba, ano? Laksan mo kasi?
Mga kaibigan, makikita po ninyo ang baklang pinya ng La Union.
<laughs>
Ipakita.
Ang ganda! Napaka ano niya, pinkening!
Yes!
Pinkening ang baklang pinya. Oh, ang poultry.
At
Ang poultry, ito po.
syempre, makita po ninyo ang poultry, iba't ibang uri po ng manok, mga Texas, mga Kentucky chicken.
<laughs> Texas chicken.
Andito po lahat.
<laughs>
Ipakita mo ang poultry. Nakagaling tayo ng aso.
Yan po. Ano mga pangalan nila? Ay!
Pumasok ko sa loob.
Listening. Ay.
Huwag na dapat.
Oo nga. Ako green. Oh, meron pa doon. Oh, ito si Tandang ano.
Ikaw na mag-report ang daan.
Oh, si Tandang Tony. <laughs> Okay, ipapasa mo ang report kay...
Kanya lang po, mga kaibigan, ipapasa ko na po ang reports kay Enjomar Nisperos. Enjomar, pasok!
Maraming salamat, kapatid na Christoph.
<laughs>
At ngayon, turo naman natin ang ating
Daming fruits dito.
papaya. Ayan, kitang-kita.
Yes. Ganda. Nag-iisang papaya. <laughs>
Yung mga pinya pa, oh.
Ang mga kapatid ng mga baklang pinya. Ganda, oh.
Hindi pa naman mga sa ating ko kayo dito, no?
Namunga na ling. Tapos ang ano ng kaimito ngayon.
Ito ano,
Napakaraming prutas. Dito sa Hacienda Nisperos. Grabe. Ganda dito, auntie. Dito na kami magtatayo ng ano call center.
Ito yung santol, oh.
Ay, bongis ko, ang dami. Chesa, santol, pinya, papaya, grabe. Ay, hindi kita eh.
Sa baba pa yung dagat.
Yan po ay santol.
Dito, sa baba.
Mahirapan ka pang ko na naman.
Yan po aming tour, dog guide.
Wala nang tawag, ah.
So, ayun na po. Tapos na ang pag-uulat.
Ito tayo ng balon ngayon.
<laughs> Yes. Alright. Tutungo po tayo ng balon. Maliligo tayo. Perfect. Christoph, nasan ka na? Ay! Sorry. Ayan po. Si Tandang Tony. Q. <laughs> Ay, saya. Ay, may eksena.